Nandito ako sa taas, guys. Ayan, yung chapel pala yung nasa taas nung hagdan kanina na inakyat ko. Tapos kung makikita nyo doon, no, yun, sa loob yan ng Clark, yung sa likod ko. Hindi makita kasi against the light. Magpicture sana ako doon sa likod kanina, ang ganda. Mas maganda sana yung view doon kaso may mga aso. <laughs> Naano ko sa mga aso, guys, natakot ako sa mga aso. So, ayan, bumalik na ako dito sa ano, guys. Pababa ako sa hagdan pero tingnan ko muna yung beauty dito sa baba. Ayun, yung mga kasama ko, busy silang nanguha ng sampalok. Ayan yung beauty sa baba, guys. O, hindi nyo makita. Wala na, sinikatan na ako ng araw. Hindi makita yung ano kasi ano sa liwanag ng araw. Ayun sa baba, oh. Ang ganda. So, ayan. Hindi pa rin kami tapos mag-adventure dito sa Gazebo Park. Andito pa rin kami, guys. Yun. Mga dati may ano din sila dyan, parang fountain. Ayan, oh. Ayan doon, oh, parang fountain siya, guys. Tapos, <laughs> andito na ako sa hagdan. Pababa. Yung isang kasama ko doon, hindi ko alam kung anong ginagawa. Nakatutok sa akin. <laughs> Nakatutok sa akin ang kanyang cellphone. Meron na naman siyang ano niyan, guys, agenda. May hidden agenda na naman yan siya sa akin. <laughs> Ayan, nakikita nyo ba yung view sa baba? Makikita nyo ba? Hindi nyo makita kasi ano eh, against the light. So, pagtiyagaan nyo yung aking pagmumukha. Yan ang makikita nyo ang aking pagmumukha. <laughs> Ayan, di ba guys? Oh. Ayan sa likod, oh. Ayun sa taas. Galing ako dun. Nilakad ko yan. Binabaan ko yan, guys. Magpicture sana ako dun sa likod. Ang problema, may bahay dun sa likod, may mga aso. Buti na lang, tinahulan lang ako ng mga aso, hindi ako hinabol. <laughs> Hi. <laughs> Hello.
Yung kahoy kasi pinuputol.
Ano, ba't pinutol mo?
Tapos na, kanina pa ako nag-video.
Ayan guys, oh.
Hindi naman siguro.
Ayoko nga. <laughs> Ayoko. O tara, picture na tayo sa hagdan. Madilim yung video ko dun. Ay. O, di ba?
Try.
O, ganda. Ang sarap ng hangin doon sa...
Ay, layo.
Dapat ano, kahoy nga.
Hindi yung kahoy na sumabit sana pag malaglag.
Ay. Kasama ka sa ano, bawal ka makita. <coughs> Siyempre, alam nila, hindi. Siyempre, alam kasi namin, kaming dalawa lang.